Hello mga madams, happy Sunday po sa inyo. Pasensya na, ngayon lang ako naka-vlog. Please don't forget subscribe Madam Shee seven one eight. At salamat din pala sa nag-subscribe sa akin. Um, chika lang ako ngayon, di ba? Ilang araw hindi ako nag-post na or nag-upload ng video kasi may problema yung cellphone ko, sira siya. Uh, sa awa ng Diyos, ano naman siya, okay na siya kasi pinalitan ko siya ng bagong L C D. Um, sa awa din ng Diyos na may nagpahiram sa akin ng pera para maayos ko yung cellphone ko kasi sayang naman kasi alam naman nila na nagba-vlog ako. Charot, diba? Hindi, ah, masaya ako ngayong araw kasi okay na yung phone ko, makapag-upload na ako ulit ng video sa YouTube channel ko at sa F B page ko, diba? Sana huwag kayong magsawa sa akin suporta. Ah, God bless ako, diba? Happy day sa inyong lahat, diba? Mga madam, chika-chika lang ngayong araw nito. Nakapag-upload na ako ulit, diba mga madam? Tatlong araw hindi ako nakapag-upload. Boring ang buhay pag walang cellphone, <laughs> charot, diba? Kasi masaya tayo, diba? Andito naman tayo sa, pasensya na maingay ha, kasi sa electric fan. Kasi mainit. Yung singaw, diba? Um, nasanay na tayo eh. Nagsimula na tayo sa social media. Siyempre, parang buhay na din natin, yung nasanayan na natin na nagba-vlog tayo, di ba? Kahit hindi man tayo popular ng mga tao, ibang tao, at least nakakapag-expire din sa araw-araw ng buhay natin. Kahit hindi man maganda yung upload natin, at least nakaka-explore tayo sa ating sarili, sa ating sarili, di ba? Ang hirap ng Tagalog mo, pero syempre magtagalog tayo ngayon, di ba? Eh, sa wakas talaga nakapag-video na ako. <laughs> Masaya lang talaga. Kasi may nagpahiram sa akin ng pera. <laughs> Charot. Babawi din ako pag meron din. Um, ano ba? Masanayan na kasi natin na mag-vlog, di ba? O mag-upload, ano. Kahit hindi man tayo ano, sikat o popular ng iba, o hindi man tayo maraming subscriber, paunti-unti man lang, at least nakakapagsaya din sa araw-araw ng buhay natin, mga madam, diba? Ini-enjoy lang natin yung sarili natin, huwag lang tayo masyadong sa, sa bagay, kung ito ay parang kinakareer na din natin, diba, sa araw-araw, diba? Kahit hindi pa man tayo nakasahod dito sa YouTube, Darating din ng araw niyan, ng panahon, makakasahod din tayo. Unti-unti lang kasi bago lang tayo nag-upload, bago lang tayo nagsimula dito. Kaya, huwag na natin isipin yung mga ganong bagay na makakasahod ka. Tiyaga lang muna tayo, enjoy muna natin yung sarili natin, diba? Kung saan tayo masaya. Ang dami kaya nagbablog, ang dami na pumapasok sa social media, diba? Sa bagay, sa awa ng Diyos, wala naman nagbabash. Huwag naman kayo mag-bash sa akin kasi hindi naman ako ano sa inyo, <laughs> di ba? Wala naman din kayo mababash sa akin dahil ako, napakakatotoo lang ako sa buhay ko. Simpleng buhay lang ako, simpleng ina, simpleng kaibigan, simpleng asawa, yun. Simpleng kapatid. Ito lang buhay ko, kung anong ako, kung anong meron ng buhay ko ngayon. I'm thanks God kasi araw-araw binigyan pa rin tayo ng buhay. Kahit hindi man maganda o karangyaan ang ating buhay, at least magpapasalamat pa rin tayo mga madam sa araw-araw sa ating buhay. Diba? Ako masaya naman ako, naging kontento naman ako sa buhay. Ito yung pagbablog ko sa totoo lang. Ini-enjoy ko yun. Yung sa baga, yung nawawala yung stress natin, yung pagod sa araw-araw na ginagawa natin, di ba? Yun lang yung napakas. Masaya ka na sa ganitong bagay. Ako hindi naman ako sobrang hangad na hangad eh. Kung ano meron ako, magpasalamat ko talaga sa Diyos, di ba? Ito lang. Buhay ko, simple lang ako. Wala akong inaano. Kaya, simpleng buhay, simpleng tindera, ang tindera ng buhay niyo, si madamshe. Hindi ako mayaman, sa pagiging hindi man ako totoong madam, pero iki-iko lang yung madam. Wala po akong pera. <laughs> Diba? Palayo lang nila. Masanayan lang nila ako natawag ng madam. Tinatawag na madam, pero ewan ko kung bakit nila ako tinatawag na madam. Kaya, yun sa YouTube ko, kaya madam, madamshe. Kasi pangalan ko Sheila. Idagdagan ko ng madamshe, di ba? For short, madamshe. Yun. Chika-chika lang tayo ngayon mga madam. Kasi, ina-explore ko lang ngayon. Kasi, nakapag, ano na ako, napaka, magbibig, nakabidyo na ako ngayon sa phone ko. Ang hirap kaya na panghirap ka ng cellphone.
Tapos po, mag, mag, maghiram ka ng cellphone, titingin ka sa messenger. Hindi ka makapasok ng messenger mo kasi nakalimutan yung password mo. Ang dami kasing ganun, di ba? Mahirap. Kaya, gumawa ko ng paraan mga madam na maayos yung phone ko. Pinalitan ko ng L C D kasi nasira yung L C D kasi nabasag yun yung itong cellphone ko, nahulog siya. Tapos nagtiyaga lang ako, may crack siya. Until lumalabas na yung mga itim-itim. Sa katagal-tagal na ilang buwan, pinagtiis ko. Noong isang araw lang siya, sumuko na siya. Hindi na siya madadala. Kaya hinanapan ko ng paraan. Nanghiram lang ako ng pera. Yun. Para makapag-video ako, makapag-upload ako, yun. Kasi sayang kasi araw-araw, di ba? Kasanayan na natin eh, nakaharap tayo sa cellphone, di ba mga madam? Hindi naman yun, yung baga nawawala yung stress mo, di ba? Pero hindi ako pwede magtagal sa cellphone kasi yung mata ko. Kasi magsimula naman yung migraine ko pag nagtagal ako sa cellphone. Yung pag nakapag-video lang ako, makapag-upload lang ako sa F B at sa YouTube ko, yun. Tama na yun, hindi na ako nagtatagal kasi bawal sa akin talaga, totoo. Kasi yung mata ko talaga. Uh, tapos, masaya kasi happy Saturday pala sa inyo noon. Happy Saturday, hindi Sunday. Parang Sunday eh. Bukas pa ang Sunday. Kasi nagpa, ano ako sa anak ko, pumunta kami sa simbahan. Nagpa-confirma kami, confirmation yung bunsong anak ko. Sa susunod namang, eh, hindi ko alam ha, sa susunod man yung dalawa kong babae, ipa-confirm ako. Masarap kasing pakiramdam yung may confirmation yung mga anak mo, yung confirma, di ba? Buo, buo. Buo yung ano mo sa Catholic mo, yung pagkatao mo, yung parang blessed ka, di ba? Blessed ako ngayon, kahit marami man tayong pinagdaanan sa buhay, kahit hindi man maganda o maganda, blessed pa rin yon. Magiging thankful pa rin tayo kasi binigyan pa tayo ng buhay ng Diyos, di ba? Sana mahaba pang buhay ni madamshe, charot, di ba? Huwag tayong mag-isip na hindi maganda. Good vibes lang tayo sa araw-araw nating ginagawa, yung obligasyon natin bilang ina para sa ating pamilya, sa ating mga anak, sa ating asawa. Diba? Yung obligasyon natin bilang ina, bilang asawa, yun ang araw-araw natin gagawin. Diba mga madam? At please, please, huwag kayong magsawa ni madamshe. Ito ang simpleng buhay ko, isang tindera sa buhay niyo.
Please subscribe, Madamshe, my YouTube channel nine seven one F, at sa ating F B page, Madamshe. Please subscribe and thank you so much to all to subscriber me, to subscribe me. Thank you so much sa two hundred thirty. Masaya na ako. Sana dumagdag pa, sana dumami pa siya. Diba? Salamat po sa inyo. Happy Saturday. Thank you, thank you, thank you, thank you. God bless you all, everyone. Maging good vibes lang tayo araw-araw, mga madam. Huwag tayo magpapadala sa ating mga problema, di ba? Maging masaya lang tayo sa araw-araw, sa ating buhay. Yan lang po. Maraming salamat. Bye!